So ayan mga kaibon, welcome back dito sa ating YouTube channel. So ang video natin ngayon mga kaibon ay gagawa tayo ng DIY HANDFEED formula mga kaibon, kasi madaming nagre-request dito sa YouTube channel natin at sa Facebook. Nagmi-message sila sa akin na gagawa tayo ng DIY HANDFEED formula mga kaibon. So ngayon is gagawin na po natin yung request nyo mga kaibon. So ito lang po yung ingredients natin mga kaibon. Ito yung DIY Moringa powder natin. So Cerelac. So ayan mga kaibon. At ito yung dog na pang puppy. So puppy dog food mga kaibon. So ang gamit natin dito is yung Pedigree. Pedigree mga kaibon. At itong chick booster mga kaibon. So ito. So yung gamit natin na chick booster mga kaibon is itong Baby Stag Booster mga kaibon. So ito po yung gamit natin. Pwede rin kayong gumamit ng Integra 1000 kung wala kayong nito mga kaibon. So sa Cerelac naman mga kaibon is ang gamit natin is itong brown rice and soya mga kaibon. So ito yung ginamit natin ngayon kasi ito lang yung stock sa ating mga tindahan dito sa malapit sa ating bahay mga kaibon. So sa last naman is yung gamit ko is yung fruit mix, fruit at vegetables mga kaibon. So yun po yung gamit natin sa HANDFEED. Pero ngayon is ito lang yung gagamitin natin ngayon mga kaibon kasi ito lang yung available. So napaka-basic lang po mga kaibon sa paggawa ng DIY HANDFEED formula mga kaibon. So ito yung gamit natin mga kaibon. So simulan na po natin ang paggawa. So gamit po tayo dito mga kaibon. So ang tawag namin dito ay saan. So gagamit po tayo nito. So ayan po mga kaibon. So maglagay po tayo dito. So ayan mga kaibon, tansya-tansyahin nyo lang po mga kaibon yung hindi naman masayang at kaya lang po kung magkano or ilan yung HANDFEED nyo mga kaibon. So ayan. So after mga kaibon is saan nyo lang po.
So ito na po mga kaibon. So ito po yung gagamitin natin. So ito yung mga napakapino po mga kaibon. So ito yung gagamitin natin sa ating DIY handfeed na formula. At ito namang mga malaki na butil mga kaibon, ibabalik natin dito kasi ito yung gagawin nating soft food para sa ating mga breeder na may inakay na. So, ayan. So double purpose po mga kaibon. So lagyan pa natin ulit. Tansya-tansyahin na po natin mga kaibon kung masasayang ba o hindi. Ayan. Ulit-ulitin nyo na po yung proseso mga kaibon. Kung madami po kayong handfeed dyan mga kaibon is pwede damihin nyo po yung paglagay ng mga ingredients mga kaibon. Ayan. So lagyan pa natin ito last mga kaibon kasi dalawa yung binili natin na Cerelac. So ayun po mga kaibon, tapos na po tayong maglagay ng Integra or Chick Booster mga kaibon. So ang next naman natin mga kaibon is lalagyan po natin ng DIY Moringa Powder mga kaibon. So kung hindi niyo po alam paano gumawa ng DIY Moringa Powder ay panoorin niyo po sa ating mga videos mga kaibon kasi may ginawa po ako doon kung paano gumawa ng DIY Moringa Powder. So napakadali na po mga kaibon. So i-review niyo na po yung mga vlogs natin nung nakaraang buwan kasi nakagawa na po tayo nito. So lalagyan po natin ito mga kaibon. Ayan. So hindi na natin gagamitan ng strainer kasi pino naman to mga kaibon. So lalagyan natin ng 2 tablespoon para masustansya talaga yung DIY na handfeed natin formula. So after that mga kaibon is lalagyan na po natin ng Cerelac. So ito. So kung wala kayong mabilhan na handfeed formula mga kaibon is pwede nyo po itong gayahin para kayo na lang mismo gumawa ng formula mga kaibon. So ginagamit ko na po ito, lalo na kay Togo mga kaibon. Ito po yung ginagamit ko sa kanya noon. So maganda naman yung output at kinalabasan, masustansya naman sila si Togo mga kaibon. At ngayon si Sky mga kaibon. So malakas po siyang kumain sa formula na ito. So ayan mga kaibon. So ayan na po. I-mix lang po natin ito mga kaibon hanggang mahalo natin lahat ng ingredients. So ilalas po natin or sa awahe. So ito po mga kaibon. So tapusin muna natin ang pagmimix at ilalagay po natin itong dog na yung puppy dog food mga kaibon.
By the way mga kaibon, kung may essential vitamins po kayo mga kaibon, is pwede nyo po ito lagyan ng konti para dagdag protina at vitamins sa ating mga hand feed mga kaibon. So, kasi tayo ay wala tayong essential, so hindi natin nalagyan mga kaibon. Napakabango mga kaibon. Mabango talaga yung Cerelac. So ayan na nga mga kaibon, na-mix na po natin sila lahat. So ayan, kung makikita nyo, napakapino po mga kaibon. So ayan, pinong-pino po yung hand feed natin na formula. So next mga kaibon is itong dog food na pang puppy is bibiyakin po natin ito mga kaibon. Hindi po tayo gagamit ng blender ngayon kasi wala po tayong blender. So purong DIY or mano-mano lang po ang gagawin natin ngayon mga kaibon. So babasagin po natin ito or pipinuhin gamit ng martilyo mga kaibon. So ayan. So ngayon mga kaibon is lalagyan na po natin ng dog food yung plastic natin para dudurugin po natin mga kaibon gamit yung martilyo. Kasi wala tayong blender ngayon. So tansya-tansyahin nyo lang po mga kaibon yung hindi naman siya ganun karami mga kaibon. So magagamit pa rin natin tong dog food kasi ito naman yung gagamitin natin sa soft food mga kaibon.
Wow!
Ayan mga kaibon, ito muna. So dudurugin po natin ito mga kaibon gamit yung martilyo. So ayan. So ipapasok natin siya sa plastic. So dudurugin ko muna ito mga kaibon. I'll be right back pag tapos na tayo. So let's go.
So ayan na nga mga kaibon, no? Nadurog na po natin yung ating dog food mga kaibon. So ngayon naman is ilagay na po natin dito sa ating ginawang DIY HANDFEED formula. Gagamitan po natin ito ng strainer mga kaibon para mahiwalay natin yung pino saka yung mga hindi pa ganon ka nadurog.
So, uulitin ko po mga kaibon ang ingredients na paggawa dito sa ating DIY handfeed mga kaibon. So, ang ingredients po ay moringa powder mga kaibon. So, ito yung ginawa nating DIY moringa powder. At pedigree mga kaibon. So, pedigree puppy dog food. So, ayan mga kaibon. So, next is itong Cerelac natin mga kaibon. So, ang gamit natin is yung brown rice and soya mga kaibon. So, pwede kayong gumamit ng vegetables mix fruits or yung mga ano, yung fruit at vegetables mga kaibon.
Paano masabi?
So, pwede nyo po yung gamitin. At itong chick booster natin na baby stag booster mga kaibon. So, ayan. So, kung wala kayo nito, pwede kayong gumamit ng Integra 1000 mga kaibon.
Okay.
So, ayan. So, ganun na po kadali mga kaibon ang paggawa ng DIY handfeed formula. So, ayan. So, tansya-tansyahin nyo lang po mga kaibon para hindi naman masayang yung ginawa nyo. Kung madami kayong handfeed dyan is damihin nyo na rin mga kaibon. Kung konti naman is pwede din bibili lang kayo ng mga konti mga kaibon para sa ating mga alagang ibon. So, ayan. So, dinamihan na natin paggawa mga kaibon kasi may handfeed pa tayo soon ng rainbow budgerigars mga kaibon at African lovebirds. So, sana makakuha tayo ng African lovebirds. Sa mga hindi pa nakapasubscribe dyan na kaibon natin, so mga kaibon, mag-subscribe na po kayo. At may gagawin po tayong raffle promo mga kaibon. Baka kayo pa ang manalo. Mag-subscribe na po kayo at pumasok sa ating Facebook group page mga kaibon. So ayan mga kaibon, ilagay na po natin itong ginawa natin dito sa ating lalagyanan ng handfeed. Ayan. So kitang-kita nyo mga kaibon, napakapino po ng handfeed natin, handfeed formula. So hindi ito babara sa crop ng ating ibon mga kaibon. So hindi sila matutunawan agad sila kasi pino po yung gamit natin mga kaibon. So pwede nyo po itong gayahin kung gusto nyo mga kaibon. Kung hindi naman, okay lang din.
So ayan po mga kaibon. So ito na po yung finished product ng ating DIY HANDFEED formula. So ayan. So kita nyo naman mga kaibon, no? Napakapino po talaga niya. Dalawang flavor ng Cerelac na po ang nandito sa ating HANDFEED kasi yung last na Cerelac ginamit natin is yung mix na fruit at vegetables mga kaibon. So ngayon is itong brown rice and soya. Madami na po tayong nilagay na ingredients dito mga kaibon. So ayan po mga kaibon. So ayan po mga kaibon, sana may natutunan kayo sa ating video ngayon. At kung nagustuhan nyo ang video natin for today, ay please huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, at click notification bell para lagi kayong updated sa ating next video. At mag-comment na rin kayo sa baba kung may gusto kayong itanong or content suggestion. So hanggang dito na po mga kaibon. See you in the next video. Bye-bye!